So in short, Apa? I'll be very honest. Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be. Tell us about your childhood, so we're convinced that you have a childhood in the Philippines. Guay laope continue gua umsi, gua umsi, tungkok lang ang ating mga ahensya ng gobyerno bibigay ng mga peking birth certificate at ibang dokumento na what's up uh, mga kayo welcome back pa rin syempre dito lang sa Joe Malone TV tunay na balita walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang Anong trabaho nyo? Anong ginagawa nyo? Although you said it in the hearing, I just wanted to hear it again. Uh, ako po ay isang magbababoy po. ma Farmer po ako, Piggery po yung negosyo Sino ko. Sino po ang nag-urge sa inyo? Sino po ang nag-enganyo kayo, nag-inspire sa inyo na tumakbo bilang mayor ng Banban? -ban? Uh, sarili ko po. Childhood dream ko po. Ah, uh, childhood dream. Opo, ay gusto ko po na mapakita sa tatay ko at gusto ko po maging proud po siya sa akin. Saan ba yung childhood nyo? Dito po sa Pilipinas po. Saan po sa Pilipinas? Sa Bamban po. Saan po kayo na panganak? Uh, nakita ko po dito po sa birth certificate ko po, hilot po at iniwanan po ako ng nanay. Hindi, saan kayo na panganak? Uh, nakita ko po dito sa birth certificate ko po, hilot. Hindi, hindi ko po tinatanong yung proseso ng papanganak sa inyo. Saan po? Saan pong lugar? Sa Pilipinas, sa Central Luzon, sa Tarlac o sa Banban? Tarlac po. San po sa Tarlac? Uh, Matatalaib Tarlac po. Ano po? Matatalaib Tarlac Is that the barangay? Uh, yes po. Nakita ko po dito sa birth certificate ko po. And so you would have a recollection of your childhood, right? Can you just give us a recollection of your childhood? Sino po yung best friend nyo? San po kayo nag-aral? Kung meron kayong makamag-anak? Recollections of, um, you're, you're only 38 years old. You will remember Uh, your childhood. I mean, I'm double your age, but I would remember my childhood in Malabon. Your childhood. I uh, know homeschool. I can't believe anyone is totally homeschooled all her life. Yes, uh, please tell us about your childhood. Uh, your honor, i is a farm. Uh, which farm? Uh, which farm in what barangay? In um, what uh, LGU? Barangay los Remedios. pambantarlak din po. Uh, different po from the one po sa QJJ, yung katabi lang po niya. Um, nabenta po siya year 2000. Hindi ko po malala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Uh, lumaki po ako sa Farm Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Uh, lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw. Lumaki kayo mag-isa. Kasama As, ko po ang katulong, kasama ko po yung mga ko po sa farm. And sino po yung makasamahan nyo sa farm? Ah, sino yung katulong na naaalala nyo, pangalan, uh, nationality, at uh, sino yung nag-alaga mula kayong napanganak 38 years ago? At uh, binibisita kayong ama nyo mula saan? Sa bansang Sina? At uh, tell us about your childhood. Your Honor, sa farm po ako lumaki, sa bamban po ako lumaki. Lumaki po ako mag-isa, pinupuntahan po ako ng tatay ko. How I wish po... No, I... uh, okay. Uh, you cannot grow up alone from a time you were born. Opo. So the formative years from age, from a time uh, your mother birthed you, up to perhaps 10 years old, sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi naman pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng ama nyo mula saan. So, sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may... It, it, in short, Apa? I'll be very honest. Apa? Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be dederechoyin ko na po, kumbinsihin mo kami, kasi hindi po pwedeng hindi nyo maalala yung inyong first few years of living, na formative years. Para makumbinsi kami, because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official, and I won in Number one, I think, or two, and I won in Banban. Uh, perhaps you even carried a sample ballot. We have to know, di ba? Uh, so, if you're if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So, I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pa kasi parang scripted. Uh, I I was born on this. This is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same road, R O T E. So convince us, uh, Your Honor. I'm from i farm. Uh, pa, uh, ulit ulit. Uh, uh, Anong barangay? Anong farm? Sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo? Ano yung family situation? Sino pong makalaro nyo? Kaklase nyo? Kung homeschool kayo, sino po nag-homeschool sa inyo? Ganun po. Um, Madam Senador... Ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bambantarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. 38 years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, 14 years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mentioned po kanina na ipapaimbita. At mumibili na po ako ng mais Pwede po ako mag-present po ng mga pangalan po nila na magpapaalam lang po ako sa kanila kung kung, kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. Excuse At, me, San Loren, kung pwedeng idagdag. Yes. Kung kaugnayin nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwentos ng ma mahaba-haba ng konti in kapampangan? Kasi syempre, ka kausap nyo sila sa sarili nilang lengwahe. Um, Madam Chairman, ang Bamban po ay Tagalog po. Meron din pong Kapampangan, pero mga kasama ko po sa loob ng farm po, mostly po mga visaya po kasi ang piggery po, biosecurity po, hindi po sila lumalabas. Well, actually, Nakaburo, Lauren, just for the record, malabas? may mga nag-observe na mga kababayan natin pati mga netizens ng mga Kapampangan. 'Yan po ang tanong nila sa inyo kasi Ma Kapampangan po ang lingwahe nila. Yes, do. yes, can, Anyways, can you speak? Lauren, oh, uh, thank you for that interjection. It's very helpful. Uh, magsalita po kayo sa kapampangan kung kayo lumaki sa um, um, Madam Senador Konti lang po yung alam ko po sa Kapampangan. Uh, ang alam ko po, sobrang konti lang po. Dito okay. po. Uh, what Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin? I can speak Fukien po. Okay, speak in Fukien now. Um, bo? More. Tell us um, more about your life in China. Wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po. Tell us about your life in the Philippines, and your, tell us about your family in China, in Fokin. Uh Family ko in China? No, in Fokin. Please tell us about your father, uh, who's from China, and he visits you, used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you uh, from China, uh, in Fukien? We have oh. interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little. Yes po. ว่าเราไปตีไตเลกไหลคอนทนตือว่ามือซว่ามืตรงกกหลังว่าสีหัวดิบินหลัง Tell us about your relatives pa uh, paki kwento po ama kamag-anak ng iyong ama san, san sa bansang sina ang inyong ama at uh, ano ang ginagawa niya niyo embroidery etc negosyo at mga kamag-anak niyo doon. Ms. Laurent before she answers yes. maybe we can ask Ms. Batay our Chinese interpreter just to ah, interpret yes, to yes. us what the mayor said. Thank Ms. you Ms. Batay. Okay so uh, in English the interpretation will be my father is from China I am not a Chinese. I am a Filipino. I mean, you're obviously half Chinese because if you, if your father is full Chinese and your mother you claim is Filipino, right? Uh, your Honor, ako po Filipino at ang tatay Chinese. Ako po ay full-blooded 100 percent Filipino. Dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po. Okay. What do you recall in 1986 when you were born? Your Honor. And why is it that you obtained your birth certificate? To be fair, sometimes people only have their birth certificates much later. But tell us the process of obtaining your birth certificate in uh, what year? What year did you get your birth certificate? Uh, your Honor, 2000, uh, 2005 po. Yes. Miss uh, Lauren, you... if I may just quickly add to please, your earlier question, proceed, Madam Chair. may or may childhood photos ba kayo sa bamban? Yes, mayroon um, po nung bata po ako, Madam Chairman, hindi po talaga uso cellphone. Pero sa nangyari po, mayroon po mga po. circulation po ng mga pictures ko po ng teenage life ko po sa conception. I can provide po. Uh, in fact, hindi ko po alam na, na mayroon po pala ang ganun picture. Could you kindly give us the earliest photos of yourself and your family and uh, your uh, workmates, uh, playmates in your very exclusive and closed farm that you said uh, and your relatives in China and your father's relatives? And the time that you were born, 1986, hindi naman, okay, walang cell phone, but uh, you must have photos. And yes, Proof of your homeschooling. Siyempre pag homeschooled, meron parinyan mga report card? Hard copy po non? pa soft copy, eh? Uh, yes, po, your honor. Hahanaping ko po yung mga picture, po. Pati uh, so, po yung mga tao, po. Pati po yung mga empleado, po, ko po. Uh, what was the situation, uh, Mayor Go, ng 1986 when you were born? Uh, where was your mother, where were your parents, and sa mga binibisita kayo ng iyong ama at ang kasama niyong lumaki ay sino? Fill in the blanks please. Uh, your Honor, 1986 yes. po, nung pinanganak po ako, wala po akong any knowledge po nung dahil baby pa po ako po ako noon, lumaki po ako, na, may, nakikita po ako mga kasama po ng, naging kasama po, naging partner po ng tatay ko po. At um, lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Ruby Lim po, nakasama ko rin po siya. Well, can you please state that, once again your mother's name? Amelia Lial po. Biological mother ko po. And uh, have you ever met her? Uh, hindi ko po siya nakasama. Have you ever met her? Hindi po. From a time you were born, from 86, hindi po niyo na silayan? Hindi na po. And uh tinanong po niyo sa inyong ama o sa mga kalarut niyo kasamahans farm? Uh, Your Honor, how I wish po, I have a perfect family po. No, we lead imperfect lives, so I don't want to intrude on that. I just wanted to make sure. So, sa pagka niyo, ay Pilipino ang inyong ina? Opo, yan po ang sinabi po sa akin ng tatay ko po. At lumaki po ako dito sa Pilipinas po. At wala rin po, uh, Madam Senador, wala rin po ako ibang citizenship kung hindi Filipino lang po. How did you acquire your... How did you get... How did you obtain your birth certificate in 2005? Uh, minigay po sa akin, hindi po ako yung nag-prepare po nitong birth certificate. Hiningi ko po sa tatay ko po yung birth certificate ko po. Uh, was this discussed, Madam Chair... Uh, did the PSA already look at the birth certificate? That was what was being discussed earlier, right, when I arrived. Yes. Um, so that was, uh, we will find the, we will ask for the report from the PSA on the authenticity of that birth certificate. So tell us more. I know that time is up now. Uh, tell us more in Fokian, your childhood situation. I don't want to be intrusive um, and there's no reason to explain about our all of us have imperfect lives but tell us about your childhood so we get to know you better and your Chinese playmates if any Filipino associates or playmates is if any and your family in China uh, In Fukien, in fukien chen, please uh, so We want to hear you speak your language Ang language ko po ay Tagalog po, Senador. Ako po ay isang Filipino. Sa yes. farm po, ang gamit pong namin lingwahe po ay Tagalog po. But speak Fukien. I just want to hear I can it. speak Fukien po, pero yes. ang ginagamit po na lingwahe po sa farm po ay Tagalog. Ay, There's nothing wrong with knowing languages. Yes, I, po. I, if you're good in Fukien, speak it, right? For yes, after po. all, your father's Chinese and you're half Chinese. Uh, Madam, Don't be ashamed of that. Opo, uh, hindi naman po ako nahiya, naman po ako na-ashamed. Uh, Madam Senador, mas kaya ko po ikwento na mas, mas uh, fluent sa Tagalog kasi yan naman po ang mother tongue ko po kaysa sa, po sa Chinese language po. Kaya ako okay lang po na ikwento ko po in Tagalog. Okay, proceed. If you don't like to speak the language of your father, uh, then uh, speak in Filipino. Opo. Briefly, please, Mayor, dahil malapit na tayo mag for Ay, today. I opo. Sorry po, ma'am. Thank you. Just brief. Opo. Thank you, Madam Chair. Um, lumaki po ako sa farm. 14 years old pa lang po ako. Nag-aalaga na po ako ng baboy. Uh, ako nagpapaanak. Ako rin po nagbebenta po ng mga fati po na nilalabas po ng uh, farm. Medyo hindi po yung negosyo. Mula po 1986 when you were born, uh, your recollection 86 to the time you obtained your birth certificate in 2005. Um, Madam Senator po, nung maliit na malit pa lang po ako nung 1986 po wala na po talaga malala. malala. Also, ayoko po, po talaga ma-mention yung word na wala po ako malala, pero wala po talaga No, I'm not, not asking about the day you were born. Obviously, nobody knows that. any of us i said 86 to 205 between the day you were born and 9 years old you would have some recollection ako nga po doble ng age niyo na aalala ko pa yung childhood ko na ako ay 5 years old eh kilala ko pa yung grade school teachers ko eh yun lang po wag tayong mag-philosopho po dito i mean obviously i'm not asking you how was it when you were born hindi po from 1986 to 205 Um, Madam Senator, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako na tatay Paulit ulit naman, parang memoryado nyo. Oh, oh, kasi kinocoach ka ng lawyers mo siguro. Uh, just, you know, magkwento. Parang kaibigan. Parang nagpunta senador sa'yo, oh, Mayor, kamusta na kayo? Kamusta ang buhay niyo dito? Napangan sa farm. How was your life when you were born? O, oh, ganun. Sino yung neighbors nyo? Playmates nyo? Paano yung pamilya? Binibisita ka ng ama mo? Ganun. Kwento lang. Uh, Madam Senador, gusto sa Filipino, as you claim. Opo, gustong-gusto ko po magkwento. Ang playmates ko po doon sa farm ay yung mga dati po nating empleyado rin po. Kaming go po yung mga tao pero may mga luma, mga matatagal po po nating empleyado. Pagbalik ko po ngayon araw hahanapin ko po sila at sa susunod po na Senate hearing isasama ko na lang din po sila. Ako aaralin pa ng mga abogado. Teka po, ah uh anything when i say your first 10 years of your life the first 9 years of your life kilala ko pa yata isang abogado mo, mo anyway um the first 9 years of your life what is the first image that comes Tell um, us about your your farm life must be a charming idyllic life right oh po nasa nasa lupo nga nasa lupo ako nang farm dito po pinag-aral po ng tatay ko po and then tuturo po sa akin si teacher rubelin po na, na mentioned ko po nung nakaraan si, na sa senate hearing

uh, I would g want to get to know the mayor. Uh, okay. As I said, we're giving you the opportunity to prove to us that you are Filipino. Okay. Uh, uh, we ask you the questions which I would ask normal people. What I would ask you, Risa, tell me about your childhood, right? So, sure, in our childhood? I talk about my childhood. Uh, Yun lang nothing to be defensive about you don't have to say the same thing basta sa farm po Tel us sa farm. tell us about your childhood ako sa farm basta tell us about your childhood sa farm ano ba wag tayo robot tell us about your childhood so we're convinced that you have a childhood in the philippines and if we ask you to speak about a foreign language to speak in a foreign language that you are bihasa ka hindi mas magaling po ako sa pilipino but may kakayahan akong magaling sa foken Kung magaling ka mag mandarin Wala, maganda nga, marami uh, marami ka na lingwahe. I will leave it at that and I will Papa? ask more questions in the next hearing because Papa? ano ba ang ating pinupunto dito? Na dapat ang ating mga ahensya ng gobyerno ay hindi nagpapahintulot ng mga sindikatong kriminal na nagbibigay ng mga peking birth certificate at ibang dokumento na nabibigyan tuloy minsan ng mga Philippine passports o nakakabigay ng ID ng Philippine government agencies na de-deprive tuloy ang ibang Pilipino sa mga benepisyo. At hindi lang yan, maari pa, without judging you or prejudging you, na mahalal sa mga posisyon na maaring maging national security issue. I'm not judging, I'm basing it on what I've heard and read And I'm giving you the chance to prove that you are Filipino. Yes. Uh, so I will leave it at that. Thank you very much, uh, Madam Chair, for the time and, and the patience. And I would like for her to submit uh, the photos that you requested, uh, the name of the teacher, and perhaps the teacher who helped her homeschooling. Names of employees, uh, their full names, photos, addresses, uh, playmates, etc. You must have a neighbor who knew you in the 80s, right? Imposible mo walang may kilala. Hindi pwedeng sumulpot ko na lang ng 2005. Tapos, I'm Filipino. I'm here. Okay. Yun po. I leave it at that. I'm not yet convinced, but I really, sincerely want to be convinced. Because uh, it would break my heart if we have a foreigner who, has, who is an elected official. I, it would break my heart. Kung ganon, It's nakaka... It's really a national security risk. Uh, So I'll I'll be very strict with DFA and with TSA ha huh? uh sa inyong pag eh, you better straighten that out yung mga sindikato nanjan sa mga ahensya ng gobyerno nagbebenta ng mga birth certificates. Thank you Madam Chair. Salamat din San Lauren. So before suspending so yung huling uh, tanong ko kay General Bilianueva sir. Ang sabi niyo po nung May 7 hearing and I quote yes, and yung sa Hong Sheng ma'am Iyong sa Zunyuan mas malalim po iyong alam ko dyan. Maybe I can share with you in an executive session because I do not want to jeopardize the operation of all those who are helping us right now. Close quote. And uh, the chair is willing to take you up on that, General. At ang tanong ko lamang ay will PAGCOR be able uh, with together with DOJ uh, and uh, the other agencies mentioned uh, earlier, the BIR will Pagcor be able to provide the committee with a full and comprehensive disclosure. Kapag tayo po ay pumasok na sa executive session. Uh, yes, ma'am. Uh, as far as I know, I'm I'm in contact with uh, different law agencies, ma'am. So I have some uh, data that is very relevant to the issue now, sir, ma'am. Salamat po, uh, General Villanueva. So, uh, just to briefly suspend uh, today's hearing, till the next schedule, uh, Mayor Guo, sabi niyo po ay ayaw niyo magsinungaling, pero sa nakaraang mga oras, ang dami ko pa rin pong narinig. Sinabi niyo sa TV interview na iniwan kayo ng nanay niyo pagkapanganak niya, pero kanina lang inamin niyo na may anak pang sumunod sa inyo at tatlo pa kayong magkakapatid. Sabi nyo, nalaman yung kapatid nyo, sina Sheila at Simon Guo. Um, um, no, no. Sorry, I'm, I'm suspending already. Uh, pagkatapos ng hearing. Pero, inamin nyo rin kaninang, nagsinualing kayo last hearing para protektahan sila. Sabi nyo, hindi nyo kilala si Nancy Gamo na involved sa Pogo, pati mga kumpanya ng pamilya nyo. Pero, nung pinakita na ang pruweba, naalala nyo bigla. Pinipilit nyo na simpleng tao lang kayo, pero ang laman ng sal-en nyo, daan-daang milyong piso. Mayor Guo, pag sisinungaling pa rin po ang paglilihim ng katotohanan, kayo lang ang nakilala kong tao na hindi daw kilala ang kapatid, pero magkasama sa travel abroad. Nakikipag-partner sa milyong-milyong pisong negosyo, na di kilala ang kasosyo. Humihiram ng kotse pero di alam ang pangalan ng hiniraman. Nagbenta ng chopper at may utang pa sa inyo pero di kilala ang pangalan ng sisingilin. Tila sa dami ng assets, kumpanya at property na di makakip track at kailangan pang magtanong sa abogado, tila may dagdag bawas pang ginagawa. At lahat ng kasinungalingan o paglilihim na iyan, ay mahalaga dahil nasa gitna tayo ng sikreto at sistematikong sindikato na siyang nanloloko sa mga Pilipino at naglalagay sa panganib ng ating mga institusyon at siguridad. Ang pinag-uusapan dito ay pamamahala. Hindi po ito maalaala mo kaya. Nakulang na lang siguro may nawawalang diary or may lilitaw bang kambal uh, parang maraklara. Teka, mga magandangang Tanungin na sa test ng pagkapinoy, sino nga ang gumanap sa maraklara? No coaching ha, please. Pero, gaya ng nabanggit kanina, seryoso po tayo dito. Friends, our law enforcement agencies have expressed the desire to share more comprehensive findings in executive session. Findings that involve national security and transnational organized crime. Ang susunod na hearing, pili na lang ang tatawagin namin at ito po ay hindi rin bukas sa media. Kailangan natin na lumabas ang katotohanan. Kailangan natin maintindihan ang puno't dulo nito. Alang-alang sa bayang Pilipinas. So sa lahat, marami pong salamat at sa ngayon this hearing is suspended.